Andrew, Andrew, ano masasabi mo, Andrew? Ha? Andrew? Ayun oh. Andrew, ano masasabi mo? Ayun oh, si ayun oh, si Idol. Idol oh. Ano masasabi mo? Kumusta raw? Ah. Ano? Ano? Ano masasabi mo? Wala akong masasabi? Andrew? Andrew? Wala na. Wala na guys. Naglalaro na. Naglalaro. Shout out mga kaidol. Shout out. Oh, shout out mga kaidol. Idol, mga shout out mga kaidol. Oh. Ngayon dalawang mag ama oh. Oh, idol. Idol. Oh, idol. Oh, idol. Hi, idol. Mag morning, good morning mga kaidol. Ayan po ang dalawang pugi. Ayan. Nice one, idol. Kung tuwa ka, Andrew. Mm. Kalabas ka na, kalabas? Mm. Kaya kasi may bagyo eh. May bagyo, hindi ka nakalabas. Mm. Dito, Andrew. Tingin, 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 dito. Uy. Nak, nak, nak. Dami, ayun oh, dami nanonood, Andrew. Mm. Ah, ba, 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 ba. Ah, ba. Pa, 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 pinapawisan ka na. Ha? <laughs> Ito na tayo sa bahay at nakauwi na tayo. Ay po ay magbibihis, magligo. Ayan, bye-bye. Pasok naman tayo ulit sa ating trabaho. Medyo hindi ko muna papakita yung kabuhan kasi medyo makalat lang guys. Sikip, sikip yung bahay ni Idol. <laughs> Ayan. Sa mga nanonood guys, shout out. Shout out po sa mga hi, hello, hello guys. Ingat po kayo palagi sa sa mga nagtatrabaho dyan. Ayan. Sa mga nagmomotor, sa mga riders, mga kasamahan natin, ingat po kayo sa mga duty. Yes, guys, uh, paalam muna kayo.
Po tayo.
Wala naman sila kasi doon sa naka-jacket. Yung ginaw.
Pasok po tayo guys. Thank you guys. Ingat po kayo. Ayos na po.